Buwang ang ilalim niya rin. Ito, no? Ito yung papakita ko sa inyo mga idol. Kasi ito yung nangyayari mga idol sa flooring na mata- makapal ang tambak tapos walang bakal, oh. So kawang na mga idol ang ano ito, kawang na ang ating flooring ito. Hello mga idol, good morning. Uh, for this video mga idol, ay meron naman akong uh, tuturo sa inyo mga idol at ipakita ko sa inyo, inyo mga idol kung paano mga idol mag-flooring sa may tambak mga idol. Sa tamang pagpo-flooring doon sa may tambak. No. Kahit may tampered na yan, kahit may ay yung tambak mga idol, kahit tampered na yan siya, kailangan pa rin natin siyang bakalan bago natin flooringan. So ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol ang nangyari noon. Kasi ito'y meron tayong flooring dito na bumaba na siya. Kasi nga walang bakal. So ngayon ating i-repairin. So ngayon panoorin niyo mga idol, makakuha kayo dito ng idea mga idol kung paano ma- mag-flooring doon sa may tambak, no? Para tumibay. So what's and learn mga idol. So ito mga idol, ang nangyari dito mga idol. So sa flooring na ito, yan. Ito'y tambak. Kasi mataas ang lugar dito. Yan. Tinambakan na rin. Yan. Nagbabaan ito dito. Sa gilid. Yan, makikita nyo. Malaki na ang binaba niya rin. Pa dito sa gilid. Oh, napapansin mga idol. Yan, kasi wala itong flooring. Ah, walang bakal. Yan, kita nyo naman mga idol, aming binasag are. So, guwang ang ilalim niya rin. Ito, no? Ito yung papakita ko sa inyo mga idol. Kasi ito yung nangyayari mga idol sa flooring na mata- makapal ang tambak tapos walang bakal, oh. So, kawang na mga idol ang ano ito, kawang na ang ating flooring nito. So, talagang mabasag ere. Oh. Yan. Yan. At saka yung timpla nila mga idol, hindi kasi nung matapang, you know. Yan. So, ganito mga idol ang mga ibibigay ko sa inyo idea mga idol. Pag kayo nag-flooring, kapag may tambak, huwag kayo magtipid mga idol. Kasi akala niyo nakatipid kayo. Kasi walang bakal. Huwag kayong magtiwala mga idol na lupa ay matigas na. Kapag tambak talaga, kailangan ninyong bakalan. Kahit papaano, may tibay siya, hindi siya bumaba. Katulad niyo rin mga idol, kung may bakal ere, hindi ito bababa. Kasi ang simento naman medyo makapal, tama naman ang kapal. So bumaba na talaga kasi ang bigat, sobrang bigat ng simento, yung flooring, ay siyempre malambot yung pinaka-base niya, bumaba yung lupa, yung tambak. So bumaba, ay pumawang din eh. Yan. So ngayon ang ating gagawin mga idol, ating papatungan na lang ito. Base sa aking napag-aralan mga idol, kung ating basagin are, sayang naman aring simento na are.
Tibay pa rin yan.
No, ito yung nagtibay pa rin mga idol. Base sa aking kaalaman, abot abot na aking kaisipan. Kasi are makapal pa naman din eh, may choice pa tayo.
Kasi iring ating bahayan ay makapal pa naman. Yan. So ngayon idol, dito tayo kumuha idol ng ano, sukat. Dini, dini sa ano, babaw ng tiles na rin. So mag-allowance tayo dito ng uh, para sa settings natin sa tiles papunta doon. Kasi na tiles itong salas at uh, tiles nito. Dugso na natin dito. So, kukuha lang tayo ng ano, saktong-sakto naman to, oh, dos. Ito yung ating lilipinan. So may settings pa naman tayo kung natitira. Oh. Papunta doon. Kuha tayo ng level galing dito sa ating flooring para sa nivelasyon. Ah, uh, two feet. Ito ang dadalhin natin doon, ikot. Yan sa may atuan nito. Sumate natin ng five feet. Yan, ayos. So ngayon ito ating i-level papunta doon, paikot. So ngayon mga idol, ating i-layout yung ano, doon tayo kuha ng reference doon sa ating kalakihan doon sa may tiles na para punta dito. So ang ating timpla mga idol sa ating simento mga idol ay para medyo maganda ang uh, timpla, para mas matapang, ay sa isang supot na semento ay ginagawa lang namin na ano, forty pala. Para pala lang mga idol.
Pambiga.
Hmm, para mas matapang. Kasi itong unang timpla dito ay ano ito?
singkwenta.
Medyo ano ito, siguro sixty ito, sixty pala o fifty pala ito. Medyo tabang siya. Ating bakal na yan, yung nausap na bakal yung ating gagamitin ngayon na dowels. Papunta doon. Doon sa wall na yun. Babarnahan natin doon mamaya. Yung ano ni Brian, binid ni Brian. Yan ang ating dowels. Turusukan na natin yan. Yan. To sa gitna niyan, lagyan natin ng extra extra bar para hindi kasi nung madalang. Bago natin buhusan ito, bago natin bakalan, ating yan, pinatiktikan natin kay, ano, kay Joseph. Para magkaroon naman yung ating buhos dyan ng kapit dyan sa dating flooring. Para kumapit. Parang kabit, kumakapit, charot. <laughs> So yun ang mga itong bakal na yon, papunta dito yan. Yan ating dudugsungan dito sa extra bar natin sa flooring. Papunta dito. So ating babarnahan naman yan dito sa wall dito. Yan. Ito sa baba. Bubutas natin yan. So ngayon mga idol, ating barnahan na yung wall na yon. So tara. Time lapse mga idol.
Yun na po mga idol, binubutasan na ni Brian mga idol. Diyan natin mapasok ang bakal. Yan. Katulad nun mga idol, oh. Yan, may bakal na nakasalpak din eh, sa ano, butas para mas matibay. Tapos naka ano dito mga idol, kakat natin to dito. Kaya may spacer tayo dito galing sa buho sa tabi. May spacer tayo dito na ano, uno y media dito, galing dito. Para hindi siya ma-absorb agad ng tubig. Yan. Tapos tatali dito. Yun lang mga idol ang ating diskarte mga idol. Kung meron man kayo mga idol may dagdag na idea mga idol, kung mas the best mga idol, yung idea ninyo, pakishare na lang mga idol sa ating comment section para madagdagan mga idol ating kaalaman mga idol. Mag-share din kayo mga idol sa inyong mga idea. Salamat! So ngayon mga idol, tayo maglalatag na ng ano, bakal. So may butas tayo dito mga idol. Ito tayo mga itutuyo. Salpak lang natin dito sa butas. Ayan, butas na dito si Brian. Yan lang kasimple mga idol. Kailangan natin ang bakal nakabaon doon sa ano, pader para hindi siya bumaba. Oh. Kasi ito dating flooring na ito, wala kang bakal. Tapos tambak, hindi na tambered ng ayos, hindi na dilig. So that's why na bumaba talaga siya kasi may kabigatan na yung flooring natin. Bumaba. Actually, actually di man siya nabibitak dito kasi makapal naman ang buhok ang flooring. So nga lang ay bumaba. So di natin mai-tiles. Ito sana ita-tiles, ay hindi na i-tiles kasi ito nga ang sitwasyon, nagkaroon ng error din eh. Kaya atin mo nang i-repair. Lagyan natin ng panibago bago natin i-tiles mga idol. So ngayon mga idol, ating ilalatag na rin ito pinaka natin, pinaka vertical. So ngayon mga idol, dadako tayo sa pag-splicing ng ano, bakal. So kailangan pag nagdugsong tayo ng bakal, pag halimbawa kapos, ay ang ating dugsong sa ating splicing, kinakailangan ay nasa haba na forty centimeter. Yan. Yan mga idol. Oh. forty centimeter. Yan. Ito mga idol, sa forty centimeter. Ito. Ang haba. O hihigit pa sa forty centimeter, fifty or sixty. Di bali humaba mga idol, wag lang sobra-sobrang haba. Kasi lahat ng sobra ay masama. So yun ang ating standard size splicing mga idol ay forty to fifty centimeter. So yun mga idol. Yun, dadako naman tayo mga idol sa interval na splicing. Yan. Hindi natin siya lahat dito tayo magdudugsong, na lahat ay dito lahat. So ngayon, meron siyang uh, splicing dito or dugsungan, meron din sa kabila. Yan. So, kung meron tayo dito, pagdating sa sunod, interval sa kabila naman dito, yan oh. Yan. Salitan sila mga idol. Kung dito tayo nag, uh, ano, sa kabila, nag-splicing, yan, interval. So, ito na mga idol. Nailatag natin lahat mga idol natin bakal. So, ating tatalian na.
Yung ating spacer mga idol sa ating bakal mga idol, ay ano ito? Uh, thirty. Yan. thirty. thirty by thirty mga idol ang ating latag. Dama-dama. Single type lang ito mga idol natin ginamit ito kasi matibay ito kasi salot na ng lupa eh. Sa amin dating flooring na, ito yung matibay na ito kaya ito lang ginawa ko, single type lang kasi uh, kawawa naman yung may-ari pag tadtarin ng bakal to. Hindi naman to slab na nakahanger. So matibay na ito mga idol compare doon sa walang bakal. Ako naman tayo guys sa spacer. So actually ang ginagamit kong spacer guys ay hindi concrete spacer. Kasi wala tayong oras na gumawa pa ng uh, puto-puto. Yung pinaka-concrete spacer. So, nalimot na lang kami ng bato. Kasi ang bato naman dito guys ay buhay. Yan, matigas. Mas matigas pa ito sa puto-puto. So ito na aming ginagawang pang spacer. Yan. Kailangan kasi guys sa ating bakal may spacer dito sa dating floor. Para magparehas baga ang spacer sa bakal doon sa ating buhos. So ito lang guys. Kung nagustuhan nyo guys yung ating video ito guys, huwag nyo kalimutan guys mag like, comment, at pakishare na rin mga idol para naman makita na ating mga kababayan dyan, mga kapatid, at makuha sila ng idea sa ating ginagawa. Idol, tayo nag-flooring na malapit na matapos mga idol. Kunting tiis na lang ito. Mga idol, inabot kami ng gabi mga idol. Ah. Ayos na idol, sa wakas, natapos din. Ayos. Huli ito mga idol. Oh.